Atong kuan lagi ni- nilang dodo o dodong lagi ang iyang sudanan ng pista kuan lagi may sobra pa lagi.
Hindi ka pulutan. Hmm? Dito po sila ni Marilo. Asa daghan na po sila nila. Tumatay bunghan ko eh. Kaya wa po ko kakaon ng Biyernes.
Mas mayo, oh, mas mayo man lang to oh, di gipulutan lagi ninyo dong.
Anong pis pista pagkaugma na. Pulutan eh.
Oh. <laughs> Ilang dodong may sobra pa di sa sudan pod.
Kaya daghan nga baho ni sud ang dodong ay. Kay diha ko nito lok loka wa nga.
Kamay.
Ug panit ko ng barbakuano nabaho lang ko no kay wa man iko nag-ihaw man siya manok hinuon ug giluto tong paa.
Kuan unta to dong og iyang gipabukalan nga maluto-luto ba bahalag ana lang timplahan ni ko luto basta naluto-luto lang pagka kuana.
Kadagko na to. Oh, nag nagsinabaw may no. Nagluto may no siya manok nagtinibuok amay po nimo higop-higop sa baw.
<laughs>
Awa na nakaon ang uban sudan.
Na nangabaho gani mo ba dong
Wa lagi kalimtan.
Ah.
koy.
Gisod sa pom so pag ukab ni ite sa kuha ko ng ite
Hmm.
Okay,
Hmm.
bogte nga baho.
naba nabaho naman to kay
Hmm.
Nga baho naman ni sudan.
ang ah dito mga kuan nga bita to hinog na pabukala niya naluto-luto to pagpabukala kay bahalag ana lang timplahan otro
Aw gidang Mario tos gidang Mario to sa
Hmm.
inig otro luto.
gidang Mario tos bukid ay.
Oh.
Hmm.
At balik. Ah, bitaw.
Adto ra di ko katog no mo katong palag Mario day iko tag-ab di ko man ko ka abot lang yung dongkoy.
Unara ilan dong koy pa ato.
Dito ra di ko katog sa koral ko no.
Wa man kakay tanod sa Mario. Kung ano ta ka kanang arsaon kaya.
Tano na mo na diha. Ang asawa na isaon Dennis.
Ah.
Ang asawa na isaon Dennis ba?
Hmm. Ah.
Ah, maayo po kuno nimong kabutang.
Sa kaning
<laughs>
Pero hingato siya dong bagayag-hayag dong sila bika gikutawan ngini
ko Sandex Koral yo.
Hmm.
bika kanang hayag-hayag na ba?
Hapit lagi na ko maap. Hapit na ko siya maapse.
Hayag-hayag na nagkape na
Hmm.
Kaya naapsan na di gito ka
ko ni gawas.
Hmm.
uli.
Naingan
Katong ipalag Mario mayo ko pagka plaster na akong tog ko no.
Mayo. Wa di wa man pamilabot dagot kay.
ingon ko dyan dyan dyan.
Away ko doon ko matay ko lubaan tato wa awa ayo no.
Pareho lang sa digla-ila na silang dong ko'y bangko dyan kay ako muli na kong bagatay.
Ah.
Dito may nung ka sa kanang ilang Danilo nga diha sa kanang flooring gawas.
Oo, oo.
Maayo na mo kabutang dito.
Oo.
Ah. Mm.
Ada dapit maragwa po yung mga ana diha dyan sa sa mo diha ilang dito makailan dodong dapit may kural
Mm. Mm.
Dito siya ay
dito.
Ah.
ingon si
Way magkuan.
Mm.
ingon si Narsing.
Mm.
Ah, akong batanga wa man mosakop sa bahay.
Pagkahayag, hayag-hayag dito si dyan dyan lan dongkoy agi katawan bika o kape.
Ah. Mm. Mm. Mm.
Ya, inglakaw lang buka ato motor na nimo kape dyan. Ing sakay kag motor para mobugaog.
Naka naka-hits ko sa ilang kano. Kay dito maagi sa kaning pakro pakrosing buga ba. Bagong karsada.
Mm.
Nag-deliver og birme niya sakay mo nang ko sa taga diya sa amo pag kuha sa crossing.
Ah.
<laughs> Ah,
Mm.
Mm.
sulbad yung krisis.
Solba do way plite-plite.
<laughs> Ah, sabot lang mo sila kay liwas yung pista na nahurot sa Cisco.
At tayo na.
<laughs> Magkay mo tayo nahurot yung Cisco.
Ah.
Sabot lang.
Ah, bot
Yang di mo masisi og gibutang nimo si lamisa lang dongkoy. Di ko wa nimo mabilin.
nadama na ko.
Mga kape nito singkwenta ka eh.
Oh, nadama na ko balik.
Mo lagi. Na, tag singko.